Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang matagumpay na kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Region sa Mayo ng susunod na taon, ngayon pa lang ay naghahanda na ang National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL katuwang ang Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay NAMFREL Chairperson Lito Averia, mas pinigting nila ang kanilang pagbabantay mula sa procurement ng COMELEC sa kanilang gagamitin na Automated Election System o A E S. Mula sa transmission service o yung gagamitin sa pagtatransmit ng electoral votes hanggang sa pag-iimprenta at delivery ng mga balota. Kaugnay nito ay patuloy din ang kanilang mga programa sa nasabing rehiyon para masiguro na handa ang mga mamamayan nito sa nakatakdang halalan.
Kamakailan, nagkaroon kami ng tinatawag natin ng focus group discussion doon para alamin ano ba yung concerns ng mga mamamayan ng Bangsamoro. Para magkaroon sila ng kaalaman, uh, uh, mapalawak natin yung kaalaman sa mga mamamayan ng Bangsamoro. Marami, marami silang uh, sinabi, no, na kanilang concern na kailangan makarating sa mamamayan.